So yun mga kabukid, no, magandang araw po sa inyo. Ngayon po ay July twenty-nine, ah, July twenty-eight ngayon mga kabukid. Magandang araw po sa inyo. So ngayong araw po ang unang araw na kami ngayon ay mamimitas at uh, magdadala ng produkto doon sa Divisoria ngayong araw mga kabukid. Pero ang aming unang magiging produkto para dalhin po ito sa para dalhin po itong produkto na ito mga kabukid sa Divisoria sa Kamaynilaan mula po dito sa Mindoro. At ang unang pitas po namin ay itong mga duko, no. So katatapos lang po ng Bagyong Carina at nga ngayon po kami mamimitas. Uh, katunayan mga kabukid ay naapektuhan din yung aming maliit na farm na ito. So kung makikita niyo itong harap na ito, ito yung, ito po yung unang puno na namunga nung aking ipakita ito sa inyo last time. So duko po ito, pero nakita ninyo nanlaglag yung bunga, no, at uh, namagpag. So wala po tayong magagawa dyan mga kabukid, no. So nandito tayo ngayon sa farm at kami po ay namimitas, namimitas. Pero yung pero ngayong oras mga kabukid ay tumigil dahil nga po matindi ang ulan at uh, medyo mahirap mamitas mga kabukid. So ito po, makikita ninyo yung ating mga bunga ng lansones dito ay nanlalaglag. Yan, o. Nanlaglag yung iba sa sahig.
So, at uh, nasira yung formation ng fruit. Imbis na medyo pungpungan ay nagbitaw-bitaw na. Kaya wala tayong magawa mga kabukid. So medyo maulan at uh, uumpisahan ko po. So inumpisahan itong ating vlog nito mga kabukid sa maulan. So kita ninyo, ito yung maraming puno, ito yung mara, ito yung puno na maraming bunga, pero kakaunti na lang yung natira din. So namagpag nga. Ayan, namagpag. So medyo maulan mga kabukid, so hindi ko po mapupunasan yung ating camera, no? At maulan. Pero may pailan-ilan pa rin dito sa taas na may mga bunga kahit papano. Pero hilaw pa, alanganin pa po. Oto, ang dami nalaglag oh. Ang dami nang nalaglag. So ganito ho kalalaki ng lalaglag mga kabukid. So sayang. Ang dami pong nalaglag dito sa sahig. Hmm. Sayang ato. Super sira na yan. Dahil mga ilang araw na itong nanlaglag oh. So ito po yung aming puno. Lahat po naman ay may konting bunga. Ito paikot na ito mga kabukid. At uh, pinakita ko sa inyo kanina sa intro yung aming napitas. So namamahinga yung aking mga tropa ngayon doon sa dulo. Mayroon kasing kanlungan doon. May namamahinga sila dahil nga po hindi makapitas at ito naulan-ulan. Baka magbitak-bitak, no, yung ating mga bunga na pipitasin. So binisita lang natin mga bukid at isinama ko lang kayo dito sa ating ating maliit na farm na ating pamimitasan. So ngayon po ay July twenty-eight taong twenty twenty-four at ito po yung umpisa ulit na tayo ay mamimitas. So totoo mga bukid na naapektuhan din tayo ng Bagyong Carina. Ato, ito yung ating mga bunga at uh, naapektuhan po ito dahil nanlalaglag yung iba. Nanlalaglag. So bulaklak pa lang yung iba ay nanlalaglag na. Yung iba naman na nakakapanghinayang na hinog na ay nanlalaglag pa rin. So sayang po. Pero gusto ko po sa inyo ipakita na itong ating lansones ay matuloy naman yung pamumunga. Ayan po, yung duko natin. Ayan o, pero sa tindi ng ulan ay maapektuhan ito kapag ka nagtuloy-tuloy mga bukid, no? Nanlalaglag rin po ito pag ito nasobrahan ng tubig. So yan lang po yung kalaban ng lansones mga kabukid. Ayan o. Dami.
Pero yung mga kabukid mo, so maya-maya lamang ay ipagpapatuloy namin yung pamimitas hanggang bukas at hanggang sa isang araw. Titingnan natin kung magkano yung magiging presyo sa Divisoria at ano yung magiging reaction ng ating mga buyer. Ganito ngang naapektuhan tayo ng ulan. So kasi sa variety kasi ng longkong, gusto nila ay yung formation ng longkong ay maganda, buong buo. Pero kasi karaniwan, pero dito kasi sa amin, medyo may mapipitas kami na ang formation ay hiwa-hiwalay, pero longkong pong variety yun. So magiging magkamuka sila ng duko. So yun po yung aming uh, magiging problema kung mababawasan ba yung presyo o mananatili mga kabukid, no? So yun po. Samahan niyo po kami ngayon mamitas at tingnan natin sila mga kabukid. Tara.
May pasma na.
Basang-basa eh. Ano yan kaya? Patutuyin na lang ng ano?
Hmm. Kailangan natin dalhin ito ng ano.
Sa loob ng crates. Ay, hindi na to electric panan.
Electric pa to.
May electric pan doon ay?
Wala. Doon sa atin. Kunin mo eh.
Ha?
Kunin.
Electric pan?
Ano mo yung pick up.
Sige, saglit lang. Tagal pa naman kaya, eh, no?
Hmm. Para masimbol na.
Ibalik ko mamaya.
Okay.
Ngayon, buuhin ko lang.
Paano yung Phillips screw doon kay Jerlyn? Yan mo yung Phillips screw ko baga kay, kay Jerlyn. Hindi ko nadala eh.
Oo.
Kailangan natin yun. Kailangan talagang pahanginan to. Kasi eh.
Pick up lang gamitin ko. Yung yung pula. Motor ko. Lahat yon. Tatlong electric pan.
Oo. Para bukas hindi na tayo magano.
May panghigpit yun. Di ba may tornilyo pa yung inaikot?
Kaya nga Phillips screw lang ang kailangan. May meron naman akong gamit.
Wala nang pang ganyan, oh. Yung gano'n, no? Yung pang gano'n. Yung gano'n, no?
Meron ako.
Meron ka dyan? Sa ibang bansa. Sa ibang bansa, ito mga laglag na ito, yan, oh. Hindi na ito inasama. No, hindi na ito kasama. Reject na ito.
Pag mga
Ang ganda nitong lansones na ito ah. Kampungan to ah. Nga. Kampungan to. Pero hiwa-hiwalayin din yan doon oh.
Hmm. Wala na pag pinatay.
Ayun, nagabitaw talaga siya.
Hindi ko nabitaw dito na.
Pero kampungan nitong duko nito. Laki rin oh. Oh. Yung isa, ubos na. Ubos na ang puno. Wala nang bunga. Konti lang ng bunga nito. Hmm. Yan na lang natira.
Nakita ko.
Sayang.
Apat rito ah.
Nakatatlo kayo ah.
Lima.
Ha?
Dalawa rin doon eh.
Ilang crates to ay?
Dito galing yun eh. Yung dalawa doon.
Nakalimang crates?
Hmm.
Ilang kilo ang isang crates nito? Tansya mga dose?
May ba dito?
twenty kilos?
Dito galing yun.
Yung wagang karet. Yun.
Ganda natin ang kuha. Astig at oh. Yan ay pulugin natin ang laglag eh.
Ulog, ulog, ulog. Sayang, sayang, sayang.
Ay, malaglag yan. Kain na tayo. Okay. Sino taga-buhat nyo?
Hmm?
Kayo lang rin?
Yan lang muna yan.
Kayo pitas, kayo buhat?
Oo.
Oh. Ayos din.
Aming pitas, aming buhat. Yan ang aming
Yung isa nandun na yun.
nung oing tungtungan ni mo Kret. Robert.
Medyo tumila ng ulan mga bukid pero sabaw. Hmm, dinadaanan kasi ito eh. Sumabaw. Oh, ito na yung isang puno na dinaanan namin. one, two, three, four. Dito po yung galing. Ito po ay nanlaglag pa ang bunga nito. At uh, oh, kalahati lang na siya ngayong namunga. Dahil nga matindi yung ulan ay kakaunti lang na-develop na bunga. Pero nakaapat na crates pa rin siya. Tig twenty ang kilo niyan mga kabukid. Oh, punta tayo doon sa kabila. Sundan natin sila. Ito lang ang mahirap pagka maulan mga kabukid. Mahirap pong mamitas, madulas. At ah, uh, nalunok ko ng buto eh.
Makailang crates kayo dyan? Diyan sa puno na yan? Ba?
Dami na.
Ay, pungpong din. Kaya pala mabilis kayo?
Di ba?
Pumpungan pala?
Ha?
Pumpungan.
Nilaki pa.
Malaki, no?
Oo. Kahit yung doon sa kanila.
Ibang klase talaga yung ano na yun. No?
Dala na yan. Lahat.
Buhat namin to. Mga twenty ang kilo niyan eh. Ah, twenty ang... Hmm. Inilaglag. Ito ang problema ng mga laglag, no? Tagapulot ako ng laglag ngayon mga kabukid eh. Oh. Laglag o sayang.
Ay. Wala na. Sige.
Hindi naman to laglag eh, no? Nanlaglag lang sadya to. O laglag to galing taas. Napulot din ba kayo laglag?
Wala na.
Konti na lang. Konting-konti na lang.
Mas sabay.
Hmm?
Mas na.
Los, las tres treinta.
Ah, ito nga
Hmm?
To, to. Kumain lang.
Hanggang alas siyete di ba kayo? Magapangilaw lang?
Oo.
Sundan ko lang tong isa na to.
Gamit mo ron.
Iba-iba may sundan eh. Hmm, daming laglag oh. Sayang oh. Kaso yung mga wasak na. Ito yung nasabi ko mga laglag mga kabukid oh, pag nag-aulan oh. Oh, daming laglag. Pwede pa eh.
Tugtong sa sanga. Tungtong sa sanga.
Pahay.
Ibang lasa paglaglag, no?
Panganin. Ah.
Lasang ano?
Uy, sa ano magaling ko lagi.
Hirap paglaglag. Maano na.
Luma na, no?
Hmm. Tubig mo pati.
Bo. Kailan to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Nakawalong crates. Nakawalong crates naman. Punta tayo sa kabila.
Lamig na.
Mahirap to to. Kayan miming to to. Bagay.
Oh, luburuba oh.
Pang, pang Victoria to.
Dami laglag oh. Oh. Dami laglag. Nakyat siguro ng ano yan.
Gabo nga gabo.
Dami laglag oh. Sayang.
Lusog, lusog.
Kaya testing nga ako nangyari.
Dami nito ah.
Kung may buka.
Oh. Gabo nga ni oh.
Na ano?
Ya.
Nagbiak ay.
Oh.
Nagbiak, Bert? Ano yung biak? Kalalagay lang biak ron?
Oo.
Ay, madami nga. Bakit yan?
Manipis ang balat niya. Nagulan ba yun? Oo, oh, nga nito.
Hmm. Be?
Baw, gangirat lang.
May nakarit ran.
Oh. No.
Sayang.
Wag na yan.
Hindi mo ba?
Tigil na.
Wag yan.
Oh.
Tayo, tayo, wala tayo, lipat, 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 lipat.
Babo.
Oh.
Pambigat mamaya.
Ganda din lahat.
Pabot na si Make. Ayo.
Manipis ang
Oh, oh. Buka lagi.
At nga nga.
Nga nga.
manipis ang balat nito, no?
Oo, kubo.
Bunga nga wa ginapilit ka kadlaw.
Careful. Nandito na ito.
So, tayo ngayon ay lilipat mga kabukid dahil namumutok na yung mga bunga ng duko dun sa kabilang puno dahil yung karakteristik nun ay manipis ang balat.
Oo, kabila.
So, pagka ganito kasing malakas ang ulan, malamig na ang panahon at paligid, namumutok na ang duko, bumibiyak-biyak na yan.
Kurang sampai dyan. Oo, kabila. Ayo, kabila.
Kaya pipili tayo ng puno na medyo makapal yung balat ng bunga. So, tulad nito, oh, isasandal natin yung ating mga mga hagdan. So, titingnan natin sa dulo kung hinog na bago natin pipitasin mga kabukid. So, tingnan nyo po, ito pong punong ito ay sobrang daming bunga. At yan nga, oh, kanilang sinasandal yung mga habang hagdan. At talagang aakyatin natin yan. So, kagandahan sa duko mga kabukid ay matibay ang sanga niyan. Hindi katulad ng lungkong, medyo mahuna eh. Pero ito, matibay ito. Lungkong po. So, tingnan nyo. Hindi magkaintindihan yung mga tropa natin kung paano aakyatin. Meron doon sa dulo, meron din eh. Meron doon naman sa baba. So, tatlo ang nakahagdan. Isa ang nag, ano, namimita sa mga sanga-sanga, laylayan. Walang hagdan eh. Kulang.
At yung isa, namumulot. Oh, pinupulot niya. Pero hindi yan basta pupulot mga kabukid. Tinitingnan niya baka luma na yung napupulot niya. Ay pag nahalo yan sa karton, ay mabubulok na ang mga kasamahan niyan kahit sariwa. So makikita ninyo ang karakteristik ng duko. Oh, napakarami mga kabukid. Kung pitasin niya na isa-isa. So tingnan niyo itong isang ito. Itong isang tropa namin. Oh. Isa-isa niya ito pinipitas. Iniiwan namin yung hinog, ay yung hilaw. Iniiwan namin yung hilaw. At babalikan namin yan next week. So kaya kung mamitas ng lansones mga kabukid, ay hindi agad namin matapos. Baka mga dalawang buwan pa ito. Dahil yung iba mapapansin nyo, hilaw pa. Oh, iiwan namin yan. So yan oh, kita ninyo. O isa-isa yan, isa-isa. Mamaya pupunta tayo sa pakihan. Doon, ikukwento ko sa inyo. Yan, may nalaglag pa nga oh. Pinupulot ko at sayang. Mamaya may ikukwento ko sa inyo kung paano naman namin ito hihirangin. So pipiliin pa namin dyan ang bulok, ang hilaw, baka may, baka may napitas na hilaw eh. Tapos pipiliin pa namin diyan yung maliliit. May iba pang mamimili ng mga kabukid. So, ito na nga. Yan na. Dito kami ngayon dumirekta sa aming pakyan. Binubuhos namin doon. Oh. Bubuhos namin yan isa-isa. At may taong pipili niyan. O, yan si Master, oh. Yan si Tatay. Tinitingnan niya kung okay. Baka alanganin ang pitas eh. Dahil medyo malamig. Nagmamadali din minsan ng mga tropa. So yan na. Patutuyuin pa yan mga kabukid. So lalagyan namin ng electric pan. Kung mapapansin nyo may electric pan. Kailangan pang patuyuin yan. Hindi natin pwedeng ilagay sa karton yan ng basa. O. O, tino, tina, tinitingnan ni Master. O, tinikman. Ay, parang okay na raw. O, pasensya at medyo mauga. O, kita ninyo, basa ho mga kabukid eh. So, tututukan natin ng electric pan yan. Tapos ikakalat natin. Yan ang duko. Ganyan ang mga duko mga kabukid. So, tingnan ninyo. O, hinihirang na namin. Inaalis na namin yung mga malalaki sa maliliit. Hiwalay yun. At yan, yan ang sticker namin. Bathala, duko. So, sa Divisoria, yan ang pinaka uh, aming pangalan. Kung gusto nyong bumili at ibenta mga kabukid, sigurado po dito. Quality po ito. Yan. Tinitimbang po namin ito ng maayos mga kabukid. Yan, may pasobra pa kami isang kilo para kung sakali na magkaiba ang ating kiluhan. Minsan kasi hindi lahat ng kiluhan pareho eh. Kaya nagpapasobra kami ng isang kilo at kalahati. Tapos yan, tatalian namin ng maigi. So itong variety na ito mga kabukid, longkong yan. Yan, mamaya ikukwento ko sa inyo kung anong itsura niyan. So mas maganda yan. Yan ang pinakamahal na klase ng variety ng lansones mga kabukid, ang longkong.
Sweet longkong po talaga yan. twenty-three kilos kada karton. So yan po, maingat po namin, eh, natakpan na, nagulo-gulo na. Yan, nilipat ko kasi dito. So dyan nyo makikita mga bukid, ang ating galawan ay talagang maingat naming inaayos. Para po pag dinala namin sa customer namin sa Divisoria, ay talagang hindi puro not ang karton. Maingat na maingat namin ang karton na inilalagay sa loob ng van. Ayan po. So yan po bilang na bilang namin at iniingatan po namin. So yan na ang aming tropa. Busy busy, may hubad baro pa nga.
one, two, three, four, five, five, eight, nine.
So ito na mga kabukid yung ating mga naipon. So dalawang sasakyan yung aalis ngayon at uh, hindi kakasya ito. Halos nasa dalawang daang kahon yung ating napitas ngayong araw. At yun po, oh, binibilang ko na kung baka mali ang bilang.
Kanina pa.
So ito po, Bathala Duko at Bathala Longkong.
Mahirap din pag walang tali nito.
So lilipat naman tayo sa pamimitas ng longkong mga kabukid. So ito mga nakalagay sa crates na to, sa iba't ibang kulay ng crates, mga longkong po yan na pinamitas at dadali natin doon sa pakihan kanina. At ito na yung kaninang sinasabi ko, yung longkong, no? Sweet longkong. So ito po ang pinakamahal na variety ng lansones, no? Dahil ito po yung pinakagusto ng tao sa Divisoria, sa Norte, no? Baguio ang kadalasan customer namin at mga taga Tarlac, iba po ay taga Pampanga. So wala po kasi lansones dyan sa area na yun mga bukid.
Mali, mali pala.
So yun po ang mga buyer namin, no, dito sa Oriental Mindoro.
Sige.
Samot-sari po na mga buyer ang pumupunta sa amin dito, mga taga kung saan-saan mga kabukid.
Wait lang, wait lang. Huwag mo nang birahin. Hindi pa nakasabit, tanggal.
So kung ano-ano po ang kanilang mga pinamimili, may mangosteen, kung ano-ano po. Pero ito po ang longkong na gustong-gusto nila, no? Binibili nila ito at naibebenta pa nila ng uh, mas magandang presyo sa iba't ibang lugar dyan sa Luzon, no? So sa Luzon, Baguio, Pampanga, Subic, so Tarlac. So yan po yung mga lugar pinagdadalhan. So itinatali namin ng maayos ito mga kabukid dahil baka malaglag sa crates, no? At mangalat sa sahig. So tinatalian namin dahil dadalhin nga ito mamaya.
Ito ang puno ng
So punta ulit tayo doon sa kabila.
lungkong. Pero epektuhan ng ulan. Oh. Ang fruit formation ay kulang-kulang, bungi-bungi. Ang fruit formation naging bungi-bungi hanggang taas. Napaganda ang tsura nito mga bukid pagka ano, hanap tayo ng magandang fruit formation. Bungi-bungi na ito eh. Oh, ang laglag oh. Ang dami ring laglag. Hanap tayo ng magandang formation. Hanap tayo.
Ilan kayo dito kapitas? Ito. Extra longkong.
So ito mga kabukid, no. Ito yung puno ng longkong. So medyo magaganda na rin ang formation nito.
Malalaki ang tayo sa bodega ngayon.
So ito na yung mga napitas natin. So ito po, mga longkong po ito. So ito sinasabi kong magandang formation ng longkong, no. So ito po ang kategorya nito. Extra po ito na longkong. So maganda-ganda po ang presyohan ng ganitong maganda ang fruit formation. So ito yung hinahanap ng mga buyer, lalo na yung mga mahilig mag-display. No po, yung dinidisplay nila ang kanilang mga paninda dyan sa gilid ng Divisoria mga bukid. So ito pa yung iba. So yan po yung iba, oh. So mga longkong din po yan.
So yun nga mga bukid, no.
So napakarami po ang ating napipitas ngayong araw.
Ah, puro hakot at pamimitas yung ginagawa namin ngayon.
So maraming salamat po sa inyo mga bukid.
At mamaya ay pupunta kami sa pakihan para ipaki, ikarton at ibabiyahe natin itong mga lansones na ito papuntang Divisoria.
Sana po ay natuwa kayo dito sa ating konting vlog.
At doon po ang mga buyer natin mga kabukid, no. So yun po mga kabukid, maraming salamat po sa inyong suporta at panonood. So yun lamang ang unang araw, no. Ito po yung unang araw namin ng pamimitas. At uh, medyo gumanda na rin ang panahon. So yun po, maraming salamat po sa inyong suporta at panonood dito sa ating YouTube channel. Sana huwag niyo pong kalimutan pindutin ang subscribe button at ang notification bell para po lagi kayong updated dito sa ating konting gawain mga kabukid. Maraming salamat po. Paalam.